Tila nananalaytay sa apelidong Diaz ang husay pagdating sa weightlifting dahil sa unang araw ng pagiging demonstration sport nito sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte, pamangkin mismo ng kauna-unahang Filipina gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo ang nakakuha ng unang gintong medalya. Kung sino siya, alamin natin sa report ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Sa kanyang unang beses na pagsalang sa Palarong Pambansa, agad na nakakopo ng gintong medalya ang batang weightlifter mula sa Zamboanga City na si Matthew Diaz, na pamangkin ng first ever Filipina Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo. Sa unang araw ng weightlifting bilang demonstration sport sa palaro, pinagharian ni Diaz ang secondary boys 48 kg category. Bumuhat si Diaz ng 73 kg sa snatch at 93 kg para sa clean and jerk para makapagtala ng kabuuang bigat na 166 kg. Sa naging panayam ng PTV Sports kay Diaz na parte na ng delegasyon ng Region 4A Calabarzon, inilahad niya kung ano ang nagbigay ng lakas sa kanya para makuha ang gintong medalya.
Lalo na po sa training. Yung nagawa ko po dun, di ko po masyadong nagagawa po sa training. Isipin ko po, kaya po, pero hindi po nagawa. Pero hindi po ako sumusuko para makuha po yun.
Proud naman si Diaz Naranjo sa ipinakitang lakas ni Matthew na tinangkaring bumuhat ng 100 kg sa clean and jerk.
Masaya para sa kanya. Na-try niya magbuhat yung 100.
At siyempre may payo rin si Tita Heidi hindi lamang sa kanyang pamangkin kundi maging sa mga batang weightlifters.
Kumain ng tama, matulog na maayos, <laughs> mag-aral din, at makinig sa coaches, be coachable.
Sa susunod na taon ay magiging regular sport na ang weightlifting sa Palarong Pambansa, kaya inaasahan na mas marami pang kabataan ng mahihikayat na subukan ang naturang sport na nagbigay ng unang gintong medalya ng Pilipinas sa Olympics dahil na rin sa ipinakitang husay ng Filipina weightlifter na si Hidilyn Diaz Naranjo. Mula rito sa Laoag City, Ilocos Norte, Daryl Oclares, para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.